Okay, so kini po ang atong TaxGuro Bookkeeping Automation para kini sa mga non-V A T. So simple kaayo ni ini kay mopili lang mo og transaction. So automatic uh, kini nga atong sa debit one and debit two, uh, makita ra sab. So dili na ninyong kinahanglan pa mo huna-huna kung unsay imo i-debit, unsay imo i-credit, so automatic na siya. So one click lang niini, mo appear na ang tanan dinhi sa debit. So ibutang ra nimo ang invoice number, then ang total uh, invoice ang sa amount, then automatic i-compute na niya. Okay. So unsa may kaayuhan ni ini kay makita ra pud nimo sa dashboard nini ang real time. So sa dashboard makita nimo kining atong mga total sales, total expenses ug sa atong net profit. Oh. Monthly ni ini siya. So kung i-click nimo ang sa September, uh, tanawon ra pud niya kung pila ang uh, September nimo na total sales. And then naa pod diri sa general ledger. So ang imo lang himuon once na moari ka sa general ledger, i-click lang nimo kung asa dinhi na account title ang gusto nimong tan-awon. So example, tanawon nato dinhi ang sales. So automatic na mo-load ana siya, tapos ipakita na pod niya kung pila ang unsay mga transaction ana sa atong sa sales. So makita nimo no dire. So mao ni ang atong mga sales dire ug dire pod sa atong uh, kung atong pod tan-awon dire sa cash receipt journal. So makita na pod nimo. O makita nimo diha sa cash receipt journal ang unsa may mga uh, impormasyon og diri pod sa cash disbursement journal. And then naa pod ta sa two five five one Q, uh, kining uh, kung unsa inyong makita sa inyong B I R form o na pod niini siya ka. Kaya uh, ang inyong himuon, i-click lang nimo dinhi kung unsa ang uh, quarter, like for example sa fourth quarter, automatic na pod siya mobutang. Oh. Now kung gusto nimo mo avail sa eight percent, eh, assuming no, so i-click lang nimo uh, kung unsa nimo pag-file. So automatic uh, wala na pod siya. Okay. Then diri pod ta sa atong seventeen oh one Q. So sa seventeen oh one Q, mao ra pod. So pwede ra pod nimo kung mogamit ka og sa eight percent. Uh, eight percent, i-click lang nimo ang eight percent. So automatic niya diri makita kung unsay mga information. So, tanawon pod nimo kung unsay quarter ang imong i-file. So third quarter imo file. Butang ra pod niya dinha. Okay. Now, kung gusto ra pod nimo ang graduated, i-click lang nimo ang graduated. So pili ka unsa, itemized or optional. So kung mopili ka dire sa itemized, so Automatic niya. Ayan. Okay, then na, so automatic ra pod niya i ana. And then kaayuhan niini, naa pod siya financial statements. So sa financial statement, diri pod nimo makita, no? So at least kung B M B E man ka, so dili ka naggikinahanglan pa magpahimo. So, automatic ni ini kung dili ka man required sa audited financial statement, so mo ning imong attachment nga himuon. So mo ni siya. So kung uh, og kini pod siya customize, so depende sa inyong need og naa pod mo support sa six months.